Sige nga, testing natin yan. Yeah.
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 Hey.
Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag hihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag hihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang.
Ooh.
Kala ko dati ganito na lang, bala ko dati huminto na lang, akala ko dati wala nang mababala, mabuti na lang hindi pa ako nadadala.
Dito na lang, dito na lang, babala, Dadala.
Kung pinanghihinaan ka ngayon, balik ang bakit mo sinimulan to? Anong dahilan ba't ginawa mo? Ngayon ka pa nga ba hihinto? Malayo-layo na rin narating mo. Gawin na lahat na nasa isip mo. Huwag mo na gawin na yung huminto. Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag hihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag hihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang.
Ooh, anong ginagawa mo
A few moments later.
Lahat tayo nakakaranas sa mga problema at pagsubok. Dumating na tayo sa punto na parang gusto na lang natin sumuko. Yung problemang para bang hindi na matatapos. Mga pagsubok na parang tubig sa bukal na walang hintong pag-agos. May mga oras na lalamunin tayo ng emosyon na idadaan na lang natin sa bakasyon dahil baka nandun ang solusyon. Gagala, iaakyat, lalangoy, iinom na lang palagi. Pero pagdating ng kinabukasan, balik na naman sa dati. Sarap bumalik sa pagkabata, no? Wala kang ibang gagawin kundi mag-aral, maglaro pagkatapos kumain. Mga larong pambata na nagpasaya sa ating pagkabata. Ngunit habang tayo'y tumatanda na, nakakaranas na tayo ng mga problema at pagsubok na parang kasing taas ng bundok. Mga problemang naglagay sa atin sa alanganin. Pero kahit gaano kataas ang bundok, pilitin nating akyatin, makamit lang ang tuktok. Kasi sabi nila, andoon ang magandang tanawin.
Lahat tayo ay may kanya-kanyang pinagdadaanan. Wala naman daw taong wala niyan. Sabi ko nga, bakit ako pa nakakaranas ng ganito? Unti-unti na ako nadidismaya. Bulong ng hangin sa akin, hindi ka bibigyan nito kung hindi mo kaya. Tama naman, kaya natin lahat ng mga binibigay sa atin. Kailangan lang natin harapin, tahakin ang mga bagay na makapagpapatatag sa atin. Huwag tayong matakot sa mga bagay na parang hindi ko yan kaya. Kasi mas nakakapanghinayang ang salitang sinubukan ko sana. Puntong magtatanong sa sarili hanggang sa panaginip, paulit-ulit iniisip na nasa huli pala ang pagsisisi. Walang ibang makakatalo sa'yo kundi lubos na pag-iisip.
Day 2.
Pag maling pananaw ay binago, buhay ay magbabago. Dahil kapalaran mo ay wala sa mga palad mo, kundi nasa mga kamay mo. Laban lang. Parang tumatakbong atletang libong beses na dapa, pero nakarating pa rin sa tamang panahon. Kasi sa libong beses niyang pagkadapa, milyong beses siyang bumangon. Minsan maapektuhan tayo sa sinasabi ng iba. Tatagan mo lang sa pagtayo ang iyong mga paa. Huwag kang panghinaan dahil ikaw mismo ang sandata sa digmaan. Hindi ka abot sa puntong yan para huminto lang dyan. Hindi ka rin makakarating sa iyong pupuntahan kung palagi mo lilingunin ang mga asong nagkakahulan. Hayaan lang natin ang mga matang mapanghusga at manatiling mapagkumbaba sa palabirong tadhana na parang inosenteng bata. Di alintanang iaangat ka ng bathala. Gawin mong sandigan ang mga masasakit na salita mong natatanggap. Walang kahit ano o kahit sinong makakapagpahinto sa taong nangangarap. Isang halimbawa ang batang sa ilalim ng madilim na ulap mo makikita. Bumuhos man ang ulan, luhang pumapatak tuwing kumakalaman tiyan. Lahat titiisin makapagtinda lang ng sampagita. Sa bawat matinding pagsubok at problemang dumadating, kailangan mo lang tatagan kasi sa huli matinding biyaya din ang dadating. Diyan naman tayo tatatag pag nalampasan natin ang mga pagsubok na hindi natin nakalain na kaya natin. At dadating ang panahon, mapapatingin ka na lang sa salamin ng hindi nakayuko at mapapasabing, buti na lang hindi ako sumuko.
Day 2.
Damo? Namukan lang? Dito lang. Ano yun? Sosos na ako. Sosos na ako.
Jutay pa na?
Bangon ka na. Bangon.
Puta na ako sa damo, no?
Nagkalaban ba ako?
Nini.
Ha? Dito?
Dere.
Ayo.
Wala ko ayo. Oh, kalamiton.